Good morning! So, ayan. Gamit ako ng microphone dahil uh, malayo yung camera ko. Just remove ko to, be. Ayan. Okay. That's it. <laughs> So, ayan. Um, naghanap ako ng ticket para Pilipinas. And then, um, syempre yung ticket uh, ngayon mahal dahil um, school holiday dito sa England next month. Ata, I don't know, next month. <laughs> I'm not sure. So, yan. Um, we'll see kung makahanap tayo ng murang ticket. Punta muna tayo sa ating laptop. Laptop. <laughs> Maarte. So, um, actually, napag-isipan ko talaga na mag-holiday. Mag-holiday na mag-isa. I mean, ako lang talaga this time. Dahil gusto, ayun nga, na-mention ko na gusto ko ng peace of mind. Uh, gusto ko na yung parang ako lang mag-isa para ma-enjoy ko yung sarili ko, ma-enjoy ko yung holiday ko na wala akong iniisip na kasama. Tapos, pahinga muna ako sa English. <laughs> Sa English, na nag-English-English kasi lagi pag may kasamang puti. Kaya, <laughs> gusto ko ako lang muna mag-isa. <laughs> So, yan. Um, meron akong nahanap. Actually, kahapon, kagabi naghanap na ako. Meron akong nahanap na ano. Asan na ba yun? Meron akong nahanap sa para Dubai, U K, England, Birmingham to Dubai, then Dubai to Pilipinas. Um, ano ba yun? Sa Skyscanner ako naghanap ng ticket dahil maraming mura doon at maraming options. Kaya, yan. So, meron akong Birmingham to Dubai. Ito yung nahanap ko na eh. So, yung date, yun yung date na gusto ko and month, I think, ayan. So, may napili na ako. So, twenty-eight until, so, apply natin yan. Um, return is fifteenth. Ayan. So, fifteen days ako sa Pilipinas, actually. fifteen days. Why not? So, meron akong nahanap dito. Actually, nabook ko na siya talaga. Nabook ko na siya, na-print ko na yung ticket. Gusto ko lang ano, ah, uh, Gusto ko lang mag- magdaldal. <laughs> Charot. So actually, meron, ito na yung ticket talaga. So may na, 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 na-print ko na yung ticket. Um, round trip, of course. Meron pa, meron din akong insurance. Kasi syempre, di natin alam ang mga pangyayari. Kailangan may insurance para yung maiwan. Maraming pera. <laughs> So ayun, um, nakabook na ako ng ticket. Uh, this is gonna be my first holiday alone. Hindi naman ako, ano, um, hindi naman ako natatakot mag-isa dahil lagi naman ako mag-isa. Hi! Tapos may travel insurance ako dito na valid for one year na pwede mong gamitin kahit saan. Kahit saang country pag gusto mo magbiyahe kahit saan. And then marami siyang, uh, so covered siya ng maraming ano, mga pangyayari. Charot. <laughs> So naisip ko nga na mag- gusto ko mag-travel alone. Um, pero sa Pilipinas lang muna. Tapos punta ko ng Siargao. And then punta ko sa ibang lugar. Ewan ko kung saan, basta kahit saan na lang. So yung ticket naman na bili ko ay mahal. Mm, ubos pera. Ticket pa lang ubos ng pera. Hindi pa nakaalis ng U K, ubos ng pera sa ticket. So yung ticket na nabili ko ay, <clears throat> excuse me, uh, one thousand seventy pounds. Tapos, uh, Emirates kasi itong airlines na kinuha ko, kaya medyo mahal. Hindi ko rin na-try yung Emirates, kaya gusto kong i-try. Kasi sabi nila maganda. Uh, tapos, malaki yung space sa paa, which is good. Kasi nga, medyo hindi naman sa pagmamayabang, ma mahaba yung paa ko. Charot! <laughs> Kaya yun, um, so Emirates yung kinuha ko na, na airline. Sila yung maghatid sa akin sa Pilipinas. <laughs> Special ka, girl. Kasi yung mga ano, yung, like yung Turkish uh, Airlines, mahal siya pero okay naman siya, pero hindi, pero na, na-try ko na yung Turkish Airlines. Tapos yung K L M naman, na-try ko na. Then na-try ko na rin yung uh, Qatar Airways, and then ano pa ba yung na-try kong airlines? Basta na-try ko yung mga airlines na ano. Merong China Airlines pero sabi nila pangit daw yung airline na yun. Kaya sabi ko, ay, wag na lang yun. So yun na nga, um, mag-holiday ako dahil so nagpaalam ako sa asawa ko mag- mag-holiday ako alone.
Then, ano, um, tapos, um, meron kasi akong ate na nakasal din sa Pilipinas bilang isang ninong, ninang, ninong. <laughs> Oo, kinuha pa ako ng ninong. Eh, magka, magka, magkaedad lang naman kami. So, ayun, um, pupunta ako ng Cebu aside sa holiday. Meron din akong pupuntahan at ate na nakasal sa Pilipinas. Kaya, isa din yun sa rason bakit ako uwi. And then, pagbalik, hindi ko rin alam kung ano, ah, kung uuwi ako ng Surigao sa amin, sa bahay ko, kung uuwi ako doon o hindi. Kasi wala akong pera. And then, yun nga, ah, gusto ko lang muna na mapag-isa. Kaya, ayoko munang umuwi ng Surigao doon sa amin. So, tingnan natin. So, yun na nga, ah, yung ticket ko ay round trip from Birmingham to Birmingham to Philippines, and then Philippines, ay, Birmingham to Dubai, then Dubai to Philippines, then ganun din, Philippines back to Dubai, and then Dubai back to U K, England. Um, ayun na, nabook ko na. Tapos meron na din akong insurance, travel insurance. Um, hotel, wala pa akong hotel na nabook. Baka, hindi ako mag-hotel kasi mahal. Baka mag-tent na lang ako. Ayan. Mag-rent na lang ako ng tent para, anyway, wala namang problema kung mag-tent ako kasi nasa dagat naman ako. So, perfect na yun. So, yun talaga yung gusto ko. Um, dapat uh, mag-holiday ako sa, sa Thailand sana. Thailand or somewhere in Asia. Thailand or ano, Korea. Pero, parang I changed my mind dahil unahin ko muna yung Pilipinas bago yung ibang bansa. Mm, maraming mga mura naman na ano, mga airline, pero parang pero tsaka naman yung mga review. Siyempre, nagre-review ako ng, nagbabasa ako ng mga review uh, about sa mga airline, airline companies. Yun, mga, mga tsaka yung review. Kaya, so far, yung uh, maganda is Emirates or Qatar Airways and um, Cathay Pacific naman maganda. I tried Cathay Pacific pero Hong Kong kasi sila. Kaya, dito muna ako sa ano. I-try ko yung Dubai kasi I haven't been uh, to Dubai na mag, ano, mag connecting flight. So, i-try ko ngayon. I-try ko this time yung Dubai. And, yun, so, I'm looking forward na mag-holiday sa Pilipinas and mag-enjoy alone. And of course, pagdating doon naman, um, marami kang mga makikilala na mga tao from a different countries. So, okay lang. So, yun na nga. Um, so, yun. Uh, after holiday, Um, ay mag-holiday muna ako. So, ayun, mag-holiday muna ako tar- para i-clear yung mind, yung utak ko. And then, pagbalik ko, starts a new job. And then, hopefully, physically and mentally, okay na ako. So, yun, di ba? We always have, always, always have to protect. We always protect our mental health kasi importante yan. Pag hindi ka na happy sa isang place kung saan ka, find something better for yourself. Di ba? Ganun. So, yun lang. Uh, so, ayun, na, nakabook na ako ng ticket and everything. So, ang gagawin ko na lang is mag, mag-prepare ng mga gamit na pwede kong dalhin. So, I'm not gonna bring any, I mean, lots of stuff na hindi, hindi ako magdadala ng maraming gamit. So, yung dadalhin ko lang is yung importante, yung mga daily use ko na gagamitin, mga everything na mga kailangan ko. Pero, this time na holiday, uh, wala akong dadalhin na kung ano-anong mga, like, anything, mga pasalubong. Kasi wala naman akong pupuntahan. So, just myself, myself and I. Diba? Ganun lang. So, yun na nga. Uh, kung manonood kayo sa video na to ay hopefully uh, makapag uh, subscribe naman kayo. Yes, like and subscribe. Yan. Like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe. <laughs> Paulit-ulit. So, ayan. Uh, I'm looking forward for my holiday soon. Very, very soon. Um, yun, mag-prepare muna ako ng mga gamit ko and that's it. This is Miss Cynthia. Ha? <laughs> Dinamay pa si Miss Cynthia. Um, excited and looking forward. So, kung may mamit ako ng mga kakilala ko somewhere, kung saan ako sa Pilipinas pupunta. So, see you guys. Enjoy. Have a nice day, everyone. Take care.